Alright, SilverVoice T V, magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Kakagising ko lang po mga idol dahil kagabi eh, nag-live po tayo. So mga idol, uh, kakaki-check ko lang ng Facebook at uh, sa hindi inaasahang pangyayari, nakakagulat ano? Parang obligadong magpaliwanag ngayon itong si Boy Talawan, Boy Hadlock, aka uh, Boy, Boy Bagsik ko no, <laughs> mga kaibigan. Ano? Ngayon, nagpapakita siya ng training, nagpapakita siya ng mga explanation. 'Di ba? Bakit mo kailangan mag-explain ngayon? Basang-basa ka naman namin. Una sa lahat mga idol, ganito kasi yan eh. Ah, uh, both of the parties, kami po and then sila, alam na po namin yung amount ng T F namin last month pa. And we both agreed. Nag-agree po kami dito uh, kay Sam at uh, Haring David, one hundred K combine, si yung dalawa kong kapatid. At sila naman doon, dahil malayo sila, sixty K each sila, so one twenty. Plus, uh, airfare, hotel accommodation, and food, sasagutin sa kanila. Um, in short, Nico Singh, wala silang ilalabas. <laughs> Ngayon, okay sa kanila yon a month ago. Walang problema, nag-promote pa nga kami ng mga videos, nag-hype pa kami. Ngayong malapit na, one week before the fight, at nakikita nilang ang ganda ng ensayo ni Haring David at ni Super Sam, mga kondisyon. Ngayon, umatras po sila kahapon at ang idadahilan po na nila is yung T F daw. Men, kung kayo dyan sa kabundukan ninyo, kaya nyo maglokohan dito sa Manila, hindi ganyan ang sistema, mga bata, okay? Once you already agreed, you agreed last month. If you have any complaints, oh, tatagalogin ko, kung may reklamo kayo, sana last month pa, sinabi sa, sinabi sa inyo ni Boss M G. Ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit B S lang yung mga yan, bullshit lang yung mga uh, rason na yan. Takot talaga, nagrarason lang. Una po sa lahat, ang sixty K pa each no sa kanila, no, sixty K sa kanya, sixty K kay Ungas. Yan po ay napakalaki na para sa isang three rounds, three minutes na laban, tapos tag team pa. Okay? So, lalabas per round, one minute and thirty seconds lang ang ilalaro ng bawat isa. Depende sa inyong salitan. Ngayon mga kaibigan, bakit ko po sinasabing napakalaki na niyan? Bilang tao po na nasa boxing industry, ang sixty thousand na purse po ay napakalaking purse na po yan. Uh, mga ano na po yan, local belt na po dito sa Pilipinas yan. Let's say mga, mga national title, ang paglalabanan mo yan, mga nasa around fifty K pataas na yan. Ganun na yung, ganun, sa ganung level mo lang, mararanasan yung mga ganyang purse o premyo. Diba? Yung premyo nila sixty K sa isang parang entertainment amateur bout lang.
Tapos, uh, ganyan ang, uh, ganyan kalaki ang purse. Sa professional mga kaibigan, uh, you know, ngayon tumaas-taas na. Pero po nung uh, yung usual na uh, purse sa mga boksingero po natin, sa mga four-rounders na mag-professional, uh, isang libo po isang round. Tama, guys, mga kasama natin sa boxing industry, di ba? Maglalaro ka ng four rounds, kung four-rounder ka, apat na libo. Ngayon tumaas na, maswerte tayo dahil tinaasan na, bahagya. Pero dati mga kaibigan, isang libo isang round lang. Saan ka makakita ng tatlong round, sixty K? Dito nga, sa professional, fifty mil. Kailangan ano ka na, ten rounders ka, eight, ten rounders ka na, tapos lalaban ka ng mga minor titles dito sa bansa. Doon ka lang makakakuha ng ganyang purse. Pagkatapos, wala nang kaltas-kaltas kasi all expense paid ng B O T Y ni Boss M G. Ililipad sila, i-hotel sila, papakainin sila, wala na pong kaltas. Hindi na ikakaltas yan kagaya nung may managerial cut, may ano, wala nang ganun. Kumbaga neto yung ibibigay sa inyo. 'Di ba? So, pinapaliwanag ko lang po, no, kasi nagpipiling victim na naman po sila. I'm just here to ano, no, uh, para maging fair naman sa B O T Y din. Although, you know, I'm not speaking on behalf of him and the Boss M G. Sa akin lang is pinapaliwanag ko po na masyado pong uh, unfair yung mga sinasabi nitong mga to at hindi po makatarungan para sa isang tao na nagbigay sa kanila ng opportunity na si Boss M G at sa B O T Y na nagbigay uh, sa kanila ng pangalan, nagpasikat sa kanila somehow. Tapos magsasalita sila na, ah, barat, ganito kasi bakit sa iba two hundred K T F, bakit sa iba ang lalaki, kami ganito lang. Merong levels kasi yan. Alright? There are certain levels, okay? Bakit sila awit? Daan-daang libo. Eh men, tingnan mo naman ang, ang, ang impluwensya ni Awit Gamer kumpara sa'yo. Ha? Ano ka lang, ni wala ka sa kalingkingan ni Awit. Bakit mo ikukumpara? Si Awit, binabayaran doon yung kanyang presensya pa lang. Ikaw, kung sinasabihin, eh, that's, that's the only thing that you can offer. Eh. Sasabihin mo, nagpe-perform ako ng talagang the best ko para ma-entertain kayo. That's the only thing that you can offer. Aside from that, ano pang ma-offer mo? Real talk lang tayo, ah. Diba? Aside from that, do you have any talents na you can offer aside from boxing? Kaya mo bang sumayaw kagaya ni Awit? Kagaya, kaya mo bang mag-perform? Uh, mag-rap kagaya ni Damsa? Na kaga, kaya mo bang uh, gumawa ng mga content na uh, talagang interesting na may sabihin ka lang na ano, ipipick up ng mga mainstream? May ganun ka bang capability kagaya ni Boss Rendon halimbawa na bawat i-content pati mga mainstream binabalita? Kaya iba ang presyo nila, naintindihan mo. Ngayon pinapaliwanag ko sa'yo kasi yung mga taong pinipili mo pakinggan, hindi mo to uh, maririnig sa kanila. You cannot compare your T F. Hindi mo maikukumpara ang T F mo sa kanila kasi that's the only thing that you can offer, ang lumaban, makipagboxing. Be thankful, magpasalamat ka na kasi binigyan ka ng oportunidad. Ngayon, Binabara nyo si Boss M G, binabara nyo ang B O T Y. Walang problema. Walang problema. Actually, nag, in fact, nagkapag-usap kami ni Boss M G. Walang problema. Okay, it's fine. Ayaw nyo? Uh, bibira nyo B O T Y? Okay, sige. B O T Y will continue without you. Sino ba kayo? The show will continue, you know, uh, discovering new talents without you. It's fine. O edi mag-professional kayo, isang libo isang round. Diba? O edi maniwala kayo sa mga pangako ng kung sino na kapag ka nandyan na, singilan na, mapapako. Diba? Yun, yun, yun tayo mga kapatid, kasi itong mga to, napili nilang pakinggan yung mga tao na mga ungrateful. At shoutout din sa'yo, bad boy ng Cebu. Bro, ikaw, respetado kita. Diba? Kasi malalim ka mag-isip eh. So sa mga sinabi ko bro, hindi ko na uulitin pa yon. Diba? Before na makisimpatya ka dito sa mga ito, bro, isipin mo din, si Boss M G, he is a promoter of this said event, bro. bro. Alam mo naman yung mga financer nung ano, nandun nung last event natin, di ba? Sila yung tunay na tao na nag uh, pipinance ng, ng itong ano na to, ng uh, event na ito. Si Boss M G, mukha, siya yung muka ng B O T Y. Pero there are people behind this na silang nagpupondo. So, yung desisyon nun ay wala kay Boss M G, bro. Uh, I thought you know better, di ba? So, mabasa yung mga uh, comments mo na may, masyado mong uh, masyado kang nakisimpatya sa kanila. Eh bro, bago mo sabihin yun, isipin mo din si La Boss M G kung saan sila nanggagaling at ang management. Di ba? Hindi naman lingid sa kaalaman natin na they treated you very well din. Alright? So, ganun lang. Sa akin lang naman bro, balance. Okay? Kung sa T F, di ba? O T F ang iniiyak niya. Diniscuss ko na yung about sa T F. Alam mo yan kasi nasa boxing event ka na din, bro, bad boy ng Cebu, di ba? Sa mga boxing event, bago ka makakuha ng ganyang klaseng uh, kalaki ng T F, kagaya ng kanila, sixty K each, one twenty sa magkapatid. Bago ka makakuha ng ganun, championship fight na yon sa pro. Di ba? Alam mo yan, bro, kasi part ka na lagi ng mga event, nag-undercard ka, lumalaban ka. Di ba? Kahit kanino ka sa boxing industry magtanong. Wala ka uh, makikita na amateur event, tapos tag team pa kayo, tapos three rounds lang, eh babayaran ka ng sixty. Walang ganun, Brad. Wala kang makikitang ganun. Okay? So, ano to eh, oportunidad na pinalipad nila. Okay? Hindi lang yun. Kung dito lang sila nagpakilala, maapektuhan nito yung long-term relationship nila sa B O T Y at kay Boss M G. Kami dito, masakit man ako magsalita, pero I'm here to make you guys understand. Diba? Baka may oras pang maayos to, baka may oras pang mag-sorry kayo kay Boss M G at sa B O T Y, baka may panahon pa, diba? Para uh, hindi lang tayo puro short term. Nangyari na to, diba, kay Billy Jack. Bigyan nyo ako ng one hundred K, pag hindi nyo ako binigyan, hindi ako lalaban. Nangyari na yan. O hindi siya lumaban. Ngayon po, si Billy Jack, nag-a-approach uli, humihingi ng sorry kay Boss M G. Nanghihingi ng another chance. Gusto nyo bang Aantayin nyo pa bang mangyari yon sa inyo? Ngayon, wala nang mapuntahan si Billy. Kahit yung pinuntahan niya na ano, inaway niya din, napalo pa nga sa ulo eh. O, di ba? Pero, real talk. Ito, real talk lang kasi real talk tayo. Real talk, mas angat naman ang buhay ni, ni Billy Jack. Mas, mas ano, kaysa dyan kila ano, di ba? Dyan sa mga tiyanak. So ako ah, guys, mag-iyakan kayo sa mag-iyakan, wala akong pakialam. Pero ito, bilang mga kuya nyo na din, sinasabi ko sa inyo, 'di ba? Wag lang short term ang isipan ninyo. Wag lang puro mga mga panandali ang uh, demands lang ang gusto niyo ma-fulfill, yung long term. Alright? So SilverVoice T V, magandang uh, araw po sa inyo lahat.